Sa edad na trenta y singko, hindi pa rin nakakapag-asawa si Nestor dahil abala ito sa negosyo. Kaya naman, nasanay ang lalaki na pinapasaya na lamang ang sarili upang ilabas ang init mula sa katawan nito. May restaurant kasi ang lalaki at dito iginugol ang buong panahon upang mapalago ang negosyo, rason para mawalan ito ng oras maghanap ng babaeng pakakasalan. At ngayon, wala nang plano pa ang lalaki na mag-asawa. Sir, may naghahanap po sa inyo. Boses mula sa pintuan, kaya naman nahinto ang lalaki sa ginagawa niya. Napatingin ito sa nakapinid na pinto. Boses ni Hilda ang nasa labas ng pintuan. Nandito kasi siya ngayon sa library. Kadalasan kapag walang pasok, dito siya naglalagi. Nga lang, naengganyo siyang panoorin ng isa sa mga video na naroon sa kanyang files. Linggo iyon at walang pasok dahil binibigyan niya ng day off ang mga tauhan sa restaurant para naman magkaroon ng panahon sa kanilang pamilya. At kadalasan kapag nasa bahay ang lalaki ay sa library ito tumatambay at ginagawa ang lahat ng nais. Sino? Nag-angat siya ng paningin sabay tanong. Pinatay muna ang video na pinapanood ng lalaki. Siya daw po si Amelia. Sagot ni Hilda. Hindi niya kilala si Amelia na tinutukoy nito pero sinabi niya sa maid na puntahan at patuloyin sa sala tsaka niya kakausapin pagkatapos ang ginagawa sa library. Nang umalis ang maid, binalik nito ang atensyon sa pinapanood pero nawala na siya ng gana pang ituloy yun. Matapos ang fifteen minutes, tsaka siya lumabas ng silid upang tignan ang panauhing sinasabi ni Hilda. Magandang umaga, Nestor. Natatandaan mo pa ba ako? Tumayo agad ang babaeng panauhin niya mula sa sofa pagkakitang papalapit na siya habang nakangiti ng matamis. Hindi naman siya halos kumarap sa pagkakatitig sa babae upang alalahanin kung saan ito nakilala. Hindi naman siya nabigo dahil bigla itong naalala. Si Amelia ay kaklase niya noong college. Malaki nga lang ang pinagbago nito. Mukhang matanda ng ilang taon kaysa sa kanya. Ang alam niya, kaedad niya lamang ito. Marahil ay nakapag-asawa na ang babae kaya napabayaan ang sarili. Halata naman dahil may dalagita itong kasama na katabi ngayon ng babae na sa tansya niya, sixteen years old pa lamang.
Sinabi nitong hinanap daw talaga siya ni Amelia dahil may kailangan ito sa kanya. Nakiusap lamang itong ipasok sa trabaho yung anak na si Cherry kahit sa restaurant o di kaya kahit nakatulong na lamang. Pumayag naman siya kahit na parang ayaw ng anak nitong magpaiwan dahil marahil ay takot or hindi sanay na mawalay sa ina. Halos maiyak pa nga ito nang paalis na si Amelia. Naririnig pa niya ang usapan ng mag-ina habang sinasabi kay Cherry na magpakabait at magsipag at huwag itong matakot sa kanya dahil magkakilala sila ng ina nito. Ibinilin na lamang niya sa maid na ituro kay Cherry ang magiging silid nito at mga dapat gawin, tsaka siya umakyat na muli sa library. Sa muli, nanood siya ng video na magpapainit na naman sa kanyang pakiramdam. Naudlot kanina ang kanyang ginagawa pagdating ni Hilda, kaya naman ngayon niya yun itutuloy. Pawisan na nga siya at talaga namang init na init ng mga oras na yun. Nang muli ay biglang may kumatok. Napamura na naman siya sa inis. Dagli niyang kinalma ang sarili at nag-ayos ng sarili bago binuksan ang pintuan. Bumungad sa kanya si Cherry sa labas na hiyang-hiya. Hindi niya maiwasang ito ay tignan ng malagkit, lalo na at naudlot siya sa kanyang ginagawa kanina. Gusto niyang ilabas sa babaeng ito ang kanyang nararamdaman. Sir, handa na daw po yung pananghalian niyo. Nahihiya nitong sabi at hindi makatingin sa kanya. Ah, sige, bababa na ako. Tugon niya na lang matapos ng matagal na pagtitig dito. Walang paalam itong tumalikod matapos tumango. Sinundan pa niya ito ng tingin habang papalayo. Bumalik siya sa kanyang inuupuan kanina at tuluyang pinatay ang laptop tsaka siya bumaba upang mag-lunch. Nadatnan pa niya ang dalagitang tinuturuan ni Hilda sa mga gawaing bahay. Matama naman itong nakikinig. Naiilang pa na tumingin sa gawin niya nang maramdaman ang kanyang presensya. Sa ibabaw ng mesa ay meron ng nakahain na. Sabayan niyo na ako. Utos niya kina Hilda. Parehong napatingin sa kanya ang dalawang nagtataka. Dalawang taon na sa kanya si Hilda, kaya hindi na ito naiilang katulad ni Cherry. Ngayon niya nga lang napansin na parehong maganda ang maid niya. Napilitan ng dalawang maid niya na sumabay sa kanyang pagkain habang ini-interview niya si Cherry. May pagkamahiyain ito at madalas nauutal kapag nagsasalita. Nang matapos silang mag-lunch, tinuloy ni Hilda ang pagtuturo kay Cherry habang naroon siya at pinapanood ang bawat pinong galaw ng babae. Matama naman itong nakikinig kay Hilda. Pamaya-maya, alanganing sumulyap sa kanyang halatang naiilang. Kaya naman, umakyat na siyang muli. Kinabukasan, Lunes ng umaga, nadatnan niyang si Cherry na ang nagluluto ng almusal sa kusina. Seryoso ito at halatang inaantok pa at kinagulat nang maramdaman ang kanyang presensya. Sir, ipaghahain ko na po ba kayo?
Tanong nito sa kanya. Ah, sige, salamat. Naupo siya sa harapan ng mesa habang sinusundan ito ng tingin. Nagliliyab ang kanyang katawan habang ito ay pinagmamasdan. Dama niya ang pagnanais na makasama si Cherry. Ngayon lamang siya nagka-interes sa isang babae. Kung dati, pinagkakasya niya ang sarili sa panunood ng video, ngayon ay parang may kulang. Ganun man, sinikap niya iyong baliwalain at kontrolin ang sarili. Sabayan mo ko. Utos niya kay Cherry matapos nitong maghain. Naupo ito sa kanyang harapan at takot na takot sa kanyang tumingin. Gusto mo bang magtrabaho sa restaurant ko? Tanong niya rito. Tumingin ang babae sa kanya kaya nagsalubong ang mga mata nila. Mas malaki ang sweldo, mas matutulungan mo yung mama mo. Sabi pa niya sa nahihiyang babae. Alam naman niya kung anong rason at bakit naroon ito dahil sa kahirapan. Okay lang po ba sir na dito muna ako? Baka maraming tao sa restaurant niyo. Nahihiya pa rin itong saad. Wala namang gaanong gawain dito. Mas kailangan ko ng tao sa restaurant. Pero sige bukas, dadalhin kita doon. Sa ngayon kasama ka muna ni Hilda. Nginitian niya ito para maging komportable sa kanya at hindi na matakot. Abot-abot naman ang kaba ni Cherry nang tumalikod ang gwapong amo matapos mag-almusal. Kadalasan, alas diyes ang uwi ni Nestor mula sa kanyang restaurant at pagdating sa bahay, matutulog na lang dahil sa restaurant na siya kumakain ng hapunan. At sa gabing yun, si Cherry ang nagbukas ng pinto para sa kanya. Mas maaga yung uwi niya ngayon kaysa sa nakasanayan. Basang-basa ang mahabang buhok ni Cherry, halatang bagong ligot kay bango. Pinaghalong amoy ng shampoo at sabon na kung bakit napakasarap langhapin. Gusto niyang mapamura nang makitang basa ang manipis nitong damit. Alam niyang hindi ito tipong nangaakit dahil iwas na iwas itong tumingin sa kanya. Sadyang nakakaramdam lang siya ng kakaiba. Tuloy, gusto niya itong balutin ng tuwalya upang hindi ito nakakaakit tignan. Basta na lang niya itong tinalikuran matapos makapasok sa loob ng bahay dahil pakiramdam niya, makakalimot siya. Kinabukasan, pinasabihan niya kay Hilda si Cherry na isama niya ito sa restaurant, kaya nakita niyang maagang gumayak ang babae. Mabuti at nakasuot na ito ng desente, nakapantalong maong at t-shirt. Bukod dun, may suot ng pangilalim. Sinabing sa restaurant na lang sila mag-aalmusal at pagdating, inihabili niya ito kay Benji upang turuan ang mga dapat nitong gawin.
Nakitaan naman niya ng kasipagan sa unang araw dahil wala siyang ginawa kundi titigan ito sa monitor ng kanyang C C T V na nakapaligid sa buong restaurant. Kasabay niya din itong umuwi sa hapon at pagdating sa bahay, hinayaan niya itong magpahinga. Sir, maghapunan po ba kayo? Tanong ni Cherry sa kanya pagdating nila isang gabi mula sa restaurant. Napansin marahil ng dalaga na hindi siya kumain kanina bago umalis ng restaurant dahil abala nga siya. Pang-apat na araw na itong kasakasama niya sa restaurant, kaya nababawasan na ang pagkailang ni Cherry sa kanya katulad ng dati. Hatiran mo ko sa kwarto ko. Kahit hindi nagugutom, ay utos niya kay Cherry. Napapalunok pa siya habang nakatitig sa mamasa-masa nitong mga labi. Nanunuyo ang kanyang lalamunan at gusto niyang sunggaban ng halik yun. Hindi lang isang beses niyang pinigilan ang sarili tuwing sila ay maghaharap. Sige sir, pakisabi nito, tumalikod na ito diretso sa komedor. Siya naman ay parang pinagpawisan habang nakasunod ang tingin rito. Daig niya pa ang tumakbo ng ilang kilometro at hinihingal siya sa pagpipigil. Buhay na buhay ang dugo niya ng mga sandaling yun. Malalaki ang hakbang na tinungo niya ang kanyang silid at hinubad ang suot na long sleeve upang maginhawaan ang kanyang pakiramdam. Nakaboxer na lamang siya t-shirt nang kumatok si Cherry. Inutusan niya itong pumasok sa loob matapos buksan ang pinto. Nakita niya ang pagkailang nito sa mga mata nang mapanood ang video na kanyang ipinlay sa laptop. Sir, kung may kailangan po kayo, tawagin niyo lang po ako. Samahan mo muna ako dito sa kwarto ko. Utos niya sa babae, kaya nanlaki ang mga mata nitong napapatingin sa gawin niya. Bakit? Hindi ka pa ba nakakapanood niyan? Seryoso niyang tanong na ang tinutukoy ay ang naroon sa kanyang laptop. Sunod-sunod itong umiling habang nakatango at ayaw tumingin sa kanya. Lumapit siya sa babae at sinubukang hawakan ng kamay nito tsaka hinila paupo sa gilid ng kama mismo sa harap ng laptop. Hinawakan niya ito sa muka at pinanood dito ang video. Sa una, dama niya ang pagkailang ng babae pero katagalan, napapasulyap ito sa kanya. Tila ba nanginginig ang hawak niyang kamay nito. Nang matapos, nagmamadali itong tumayo sa kinauupuan pero maagap niya itong pinigilan sa kamay. Sir, ayoko na pong manood. Hindi mo ba nagustuhan? Eh, ayoko po talaga, sir. It's okay. Ako naman ang nagsabi. Gusto mo ba gawin na lang natin?
Namimilog ang mga mata nito na puno ng curiosity. Hindi na siya nakapagtimpi dahil kanina pa talaga nag-aapoy ang kanyang pakiramdam. Hinapit niya ang babae at sinimulang halikan sa labi. Tulala lamang ito habang nakatingin sa malayo habang kanyang hinahalikan. Kaya mas hinapit niya ito na halos wala nang nakapagitan sa kanila. Sa mga sandaling yun, hibang na siya sa mga labing una niyang natikman. Lalo siyang nag-init, nagliyab at nasabik hanggang sa hindi na talaga niya kayang pigilan ang sarili. Wala na siyang pakialam ng mga oras na yun. Ang hangad lang niya ay magawa ang kanyang balak. Nung una, talagang ayaw ni Cherry, pero habang tumatagal, pumayag na rin ito at wala nang tutol. Hanggang sa naganap na nga ang bagay na iyon sa kanilang pagitan. Sir, may sakit si Cherry, hindi yata makakasama sa restaurant. Sa umagang iyon, si Hilda ang nabungaran niya sa kusinang naghahain ng kanyang almusal. Napatingin siya rito habang nag-iisip sa nangyari sa nagdaang gabi. Uminom na ba siya ng gamot? Tanong niya habang nagkakape. Umiiling ito kaya pagkatapos niyang mag-almusal, sinilip niya ang babae sa silid. Tulog pa at inaapoy ng lagnat. Agad siyang nagpatawag ng doktor upang gamutin ang babae. Sabi naman ng doktor, natural na lagnat lang daw yun kaya painumin na lamang ng gamot. Siya na ang nag-asikaso sa dalagita. Tutal, siya naman ang rason kung bakit ito nagkasakit at napagpasyahan niyang hindi na pumasok. Pagkatapos ng dalawang araw, okay na ito dahil sa umagang yun, si Cherry na ang nagluto ng kanyang almusal. Napangiti siya pagkakita dito at wala itong kamalay-malay na nakalapit na siya. Matagal niya itong pinagmamasdan. Dama niya ang pag-iinit habang ito ay tinititigan nang hindi mapigilan ang sarili. Marahan siyang lumapit at niyapos ang babae. Napakabango nito. Sir, agad niyang pinatay ang kalan tsaka hinila si Cherry sa kanyang silid. Sa restaurant na lang tayo mag-almusal. Saad niya nang marating nila ang kanyang silid at agad na hinalikan si Cherry. Namiss niya ang babae sa dalawang araw na hindi ito nakasama dahil nga meron itong sakit. Hindi naman nagprotesta pa ang babae kung hindi sumabay na lamang. Kapwa sila hingal nang matapos. Ngingiti-ngiti siya sa pagod pagkatapos habang nanatili niyang yakap ang babae at dinadampian ng halik sa labi. Pawis na pawis ito maging siya. Nang makapagpahinga na ang babae, tsaka sila naligo ng sabay. Sa office, binigyan niya ito ng pera para sa ina ng dalagita. Sinasabi niyang lahat ng iyon, bigay niya lamang at hindi kasama sa sweldo. Kinahaponan, katulad ng ipinangako niya sa sarili na ibibigay niya lahat kay Cherry, pinag-shopping niya nga ito ng mamahaling mga damit na hindi pa nito na isusuot.
Para sa akin to? Masaya at nagniningning ang mga mata nito habang hawak ang mamahaling cellphone. Isa ito sa mga pinamili niya. Ngumiti siya at tumango bilang tugon. Nagulat siya nang yumakap ito sa kanya habang nakangiti at nagniningning ang mga mata. Ginantihan niya ito ng yakap at dinampian ng halik sa pisngi. Habang nagpapasalamat, kusa itong humalik sa kanyang mga labi at excited na binuksan ang bigay niyang cellphone. Pasalamat ito at nasa kotse pa sila, kundi lagot na naman ito sa kanya. Pagdating sa bahay, masaya nitong pinakita kay Hilda lahat ng pinamili niya. Nakita niyang nagselos ang babae at nagtatampong nagtungo sa silid. Kinagabihan nga, hindi kumain si Hilda kaya pinatawag niya ito sa library kung saan madalas siyang naglalagi sa bahay. Pagpasok pa lang, humalimuyak na ang bango ng dalaga. Nakita niyang nakasuot ito ng pantulog. Sir, gusto niyo daw po ako makausap? Husky ang boses nitong tanong. Ikinagulat niya pang umupo ito sa mismong ibabaw ng kanyang mesa. Napatitig siya rito. Hindi siya makapagsalita nang pumatong ang isa nitong kamay sa kanyang balikat at idinikit ang mukha nito sa mukha niya. Anong nangyayari kay Hilda? Naitanong niya sa kanyang isipan. Hindi naman ito dating ganito. Ngayon lang nagkaroon ng malisya ang tingin niya rito. Alam niyang maganda ito pero ni minsan hindi niya pinagnasahan ang babae. Wala siyang nararamdamang ganun dito. Sandali nga, ano bang nangyayari, Hilda? Tumayo siya sa kinauupuan at bahagyang lumayo sa babae. Baka mag-init siya at ano pang magawa niya rito. Sa halip na sumagot, lumapit ito sa kanya at kusang yumakap at humalik sa labi. Naamoy niya ang bango nito at bahagyang nag-react ang kanyang katawan pero itinulak niya ang babae. Subalit hindi ito nagpapigil. Sir, huwag ka nang tumanggi. Bakit mo ginagawa to? Tanong niyang naiinis na dahil tuluyang nag-init ang kanyang pakiramdam. Eh kasi sir, gusto ko din ng maganda at mamahaling cellphone. Payagan niyo na ako. Walang makakaalam sir, promise. Basta ibibigay mo rin sa akin lahat, katulad ng binigay mo kay Cherry. Nangaakit ang boses nito, kaya hindi na siya nakapagpigil at hinila ito palapit sa kanya at hinalikan sa labi. At ilang sandali nga lang, tagumpay nilang nagawa ang bagay na yun. Tagumpay nilang narating ang dulo. Ano sir? Ayos ba? Tanong pa nito sa kanya sa malamyos na boses. Bagaman hingal ay nangaakit. Ngumiti siya. Kung alam lang sana niya ito na pwede palang mangyari ito. Eh mas exciting pala ito.
Salamat, aniya habang nag-aayos ng sarili. Naibsan ng init ng kanyang katawan. Ito man ay nakapag-ayos na din. Basta sir ha, may usapan tayo. Sabi pa nito sa kanya na naglalambing. Naramdaman niyang yumakap sa kanyang likuran. Hinalikan siya nito. Okay. Binigyan niya ito ng makapal na lilibuhin. Bilhin mo lahat ng gusto mo. Ang lapad ng ngiti nito, tsaka lang ito masayang tumalikod at iniwan siya sa library. Siya naman ay napapangiti at pakanta-kanta pang tinungo ang upuan sa harap ng mesa at ibinalik ang atensyon sa ginagawa niya. Kinaumagahan, habang nagbabiyahe sila ni Cherry patungong restaurant, abala si Cherry sa bago nitong cellphone. Tahimik na tahimik habang tila may pinapanood. Naka-headset ito kaya hindi niya marinig kung ano yun. Tinawag pa nga niya ito upang agawin ng atensyon pero sadyang abala ang babae sa kung anong pinapanood. Nang dumating sila sa restaurant at naipark na ang sasakyan, tsaka niya lang nasilip kung anong pinapanood ni Cherry. Mabilis naman itong pinatay ang cellphone nang mapansing doon siya nakatingin at agad itinago sa bag. Nagpatiuna naman itong bumaba ng kotse at hindi na siya nilingon pa. Napakibit balikat naman siya at sumunod na rin sa babae. Sa monitor, pansin niya ang pagiging maliksi nito sa trabaho at kung dati mahiyain ang babae, ngayon naman naging palakaibigan. Madalas kausap ang kanyang mga staff kapag free time. Kinahaponan, nagpaalam itong aalis. Hindi nasasabay sa kanya pag-uwi ng bahay. Sabi nito'y magpapadala ng pera sa inang si Amelia, kaya pinayagan niya ito't sinabihang umuwi ng maaga. Inabangan pa nga niya ang pagdating nito. Pasado alas nuwebe na ito nang makauwi ng bahay at agad kumatok sa kanyang kwarto. Excited naman niyang binuksan ang pintuan upang salubungin ito ng yakap at halik. Kung dati nakakadama pa ito sa kanya ng konting pagkailang, ngayon naman ay hindi na. Katunayan ay agad yumakap sa kanya ang babae at ginantihan ng halik sa labi, mas maalab sa halik niya na naghatid sa kanya ng kakaibang init. Ngunit habang ginagawa nila yon, may biglang kumatok sa pinto. Akma na sana itong tatayo pero pinigilan niya at kinintala ng halik sa labi at sinabing siya na ang magbubukas ng pinto. Si Hilda ang naroon at mapang-akit na nakatingin sa kanya. Sir, pwede po ba akong pumasok? May pinag-uusapan pa kami ni Cherry. Ipapatawag na lang kita pagkatapos. Utos niya sa babae. Sumimangot ito bigla at umabrisyete sa kanya. Okay lang sir, makikinig ako sa usapan niyo. Bumuntong hininga siya at medyo nainis kay Hilda.
Hindi pwede. Importante yung pinag-uusapan namin. Papatawag na lang kita pagkatapos, okay? Matigas niyang saad. Muli itong sumimangot, tsaka napilitang tumalikod. Nakahinga naman siya ng maluwag nang mawala si Hilda sa kanyang paningin. Kinalma ang sarili bago muling humarap kay Cherry na nanatili sa kanyang kama. Nakakunot ang noo nito habang nakatingin sa kanya. Anong kailangan ni Hilda, sir? Taka nitong tanong pero hindi niya na ito sinagot at mabilis na kinabig upang yakapin at halikan sa labi. Gumanti naman ito hanggang sa tumagal ng ilang minuto ang kanilang halikan. Pareho silang naghahabol ng hininga matapos ang ginawa nila. Kapwa sila ngayon nakahiga sa kama at tinitigan ng isa't isa na may ngiti sa labi. Pareho nilang narating ang dulo na masaya. Hindi na mahalaga sa kanila kung anong relasyon meron silang dalawa. Ang mahalaga hanggat nasa kanya si Cherry, sagot niya ang pamilya nito. Nang makapagpahinga na ang babae, tsaka ito marahang bumangon mula sa kanyang kama. Nakangiti pa itong nag-aayos ng sarili. Nang matapos, nagpaalam na sa kanya si Cherry na lalabas na ng kwarto at sinabing bukas ulit. Napapangiti naman siyang sinundan nito ng tingin. Nang mapag-isa, napapikit siya dahil sa pagod pero okay lang dahil kapalit naman nun ay kasiyahan. Halos makaidlip na nga siya nang bumukas ang pinto ng kanyang silid. Kalaunan, nakita niyang pumasok si Hilda.